Pinuna ng ilang netizens ang kapamilya aktor na si Coco Martin sa pagsusuot nito ng leather jacket sa pinagbibidahan nitong action drama series na Batang Quiapo bilang si Tanggol. Inilabas ng mga netizens ang kanilang saloobin sapagkat sa kabila raw ng napakainit na panahon sa Pilipinas, ay palaging suot-suot ng karakter ni Coco sa kanyang mga eksena ay leather jacket na lumalabas na hindi na makatotohanan. Ayon sa komento ng ilang netizens ay mayroon eksena sa palabas na init na init ang lola ni Bubbles at nag-aalala na baka raw siya ay ma-heatstroke kaya nagdesisyon itong umuwi. Ngunit biglang lumabas si Tanggol na nakasuot ng leather jacket. Natalakay ang usaping ito sa YouTube channel ng talent manager na si Ogie Diaz at dinepensahan niya ang aktor sa mga puna ng ilang netizens. Ani Ogie ay parte ito sa tinatawag na branding dahil ang palabas ay sa namayapang aktor na si F P J na karaniwang nakasuot rin ng leather jacket sa kanyang mga pelikula. Mapapansin din daw na walang nagpapaypay sa eksena kaya hindi ipinaparamdam sa mga tagapanood na mainit ang paligid. Pahayag ni Ogie Diaz, para ipaintindi lang sa kanila kasi sila init na init habang naka-jacket si Coco. Branding kasi yon. Siyempre, ang Batang Quiapo ay si F P J. Kahit ang Probinsyano ay si F P J. So, syempre ang kinakatawan ni Coco ay si F P J. So, kapag sinasabi nila na ang init-init, bakit naka-jacket? May napansin ba kayong nagpapaypay doon? Ibig sabihin, hindi nila pinaparamdam sa audience na mainit ang paligid. Dagdag pa ng talent manager ay kailangan din daw ito para mas maipakita sa mga manonood na action star si Coco na handang kumasa sa anumang laban. Samantala, umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang isyong pagsusuot ni Coco Martin ng leather jacket sa Batang Quiapo sa kabila ng mainit na panahon. Saad ng ilan sa mga nagkomento, "Syempre action star si Coco, natural lang na mag-jacket. Di ko ma-imagine action star na naka-t-shirt lang. Parang di tighasin. Diyos mio kayo, kada eksena lang naman tsaka magja-jacket si Coco, pagtapos ng eksena tanggal agad ang jacket. Hindi ibig sabihin maghapon nakasuot sa kanya or kahit thirty minutes pa. Imahe lang sa Batang Quiapo ang jacket na yan. Dati nang mainit sa Pinas, pero noong uso pa ang action movies, naka-jacket na talaga mga action stars noon. Yung mga ibang hip-hop wannabe singers ng Pinas naka-bubble jacket tinitilian nila. Isa pa gusto ng cast ng Probinsyano magbigay ng quality show, pero kapag sa Pinas imbes na makita yung effort ng tao at sabihin wow napakaseryoso sa career niya, hindi eh lahat na lang pupunain. Palaging combative magmula natuto mag-F B o social media at mag-YouTube ng mga tao."